Ito yung commentary about actor, actresses, and the comedians turned into politicians, na kung saan ay hindi naman ito ang author si Franklin Drilon, kundi ipinasa lang niya ito. At ang author talaga nito ay si Attorney Josephus Jimenez, and it was published last October 2024. It was a commentary written in English, pero itagalog ko na lang, mga kabox, para maintindihan ng lahat. Ang pinakamagandang ebidensya ng desperadong bangkarote ng ating sistemang pampolitika ay ang pagdami ng mga aktor, artista at komedyante na nangingibabaw sa ating sangay ng mga legislative and executive kasama ang mga local government unit or LGUs. Ang pagsasabatas ng mga batas at ang mga pagpapatupad nito ay ipinagkakatiwala ngayon sa iilang taong hindi kailanman nag-aral ng batas o public administration. Si Willie Revillame, marami na siyang natulungan, kabilang na ang mga babaeng minahal niya. Ngunit hindi ito naghahanda para sa trabaho ng isang senador. Si Philip Salvador ay isang magaling na artista. Marami siyang napasaya kasama na si Kris Aquino na niregaluhan niya ng isang anak at kabilang siya sa isang sikat na movie industry clan. Ngunit hindi ganoon ang mga credential ang kailangan sa Senado. Si Lito Lapid ay isang mahusay na aktor, ngunit hindi siya gumanap ng sapat sa Senado ng Pilipinas. Sa paggigiit na manatili sa Senado, epektibo niyang pinaluwag ang mga kwalipikado, mas mahusay na mga kandidato. Ang kanyang kasikatan ay hindi kapalit ng kakayahan. Ganoon din kay Bong Revilla, ginawa ng taong ito ang politika bilang negosyo ng kanyang pamilya, kasama ang kanyang asawa at mga anak na pawang naglilingkod sa gobyerno. Ano ang ginawa nila? Si Manny Pacquiao naman ang pinakamayamang politiko kasunod ng mga Villar. Siyempre, deserve niya ang yaman niya dahil kinita niya lahat sa pagbaboxing. Hindi siya nagnakaw ng pera sa gobyerno, ngunit ang katotohanan na siya ay isang kampyon sa mundo sa walong magkakaibang kategorya ng boxing ay hindi naghahanda sa kanyang bilang isang mambabatas. Hindi siya nag-aral ng political science, lalo na ang political law at constitutional law. Ni hindi siya pamilyar sa mga patakaran at pamamaraan ng parliamentary. Kakaiba ang itsura niya kapag kaharap ang mga parliamentarian gaya ni Chiz Escudero, Alan Cayetano at Francis Tolentino. Dapat siyang maghangad ng posisyong executive kung gusto niyang magsilbi, ngunit hindi bilang mambabatas. Siya ay isang mabuting tao at isang mabuting Pilipino. Ngunit sa nararapat na paggalang, hindi siya maaaring maging isang mahusay na senador.
Dapat niyang bigyan daan ang mga mas karapatang kandidato. Naging mabuting lingkod bayan si Tito Sotto, ngunit sapat na ang kanyang paglilingkod at sa kanyang edad, dapat niyang bigyan daan ang mas bata, mas dynamic at mas progressive na mambabatas. Si Erwin Tulfo ang dapat na linawin ang kanyang citizenship at ipaliwanag sa taong bayan kung bakit tumanggi ang Commission on Appointments na kumpirmahin ang kanyang appointment bilang DSWD Secretary. Mayroon siyang mahalagang isyu na dapat linawin sa mga botanteng Pilipino. Dapat lumayo si Ben Tulfo sa Senado at sa halip ay pabayaan si Raffy Tulfo doon. Kailangan ipaliwanag ng mga Tulfo sa mga tao ang problema ng kanilang kapatid noong siya ay dating kalihim ng tourism ni Duterte at ang kanyang kontrata sa isang TV network na umano'y nakinabang sa kanyang kapatid. Siguradong nasa 70s na si Vilma Santos. Dapat niyang sabihin sa atin kung bakit tumatakbo siya muli para sa governor ng Batangas at kung bakit sa lahat ng tao kinuha niya ang sarili niyang anak Luis Manzano bilang kanyang vice-gobernador. Dapat din niyang ipaliwanag kung bakit niya ipinahihintulutan ang isa pa niyang anak na si Christian sa asawang si Ralph na kumandidato sa pagkakongresista. Gayong ang napakabata na si Recto ay hindi pa nararanasan na magsilbi kahit isang barangay kagawad. Finance Secretary na ang asawa ni Vilma, si Ralph Recto. Wala na bang ibang Pilipino na maaaring maglingkod bilang kahalili nila? Bakit nila monopolyo ang mga kapangyarihang pampolitika? Si Vilma ay naging gobernador sa pinakamatagal na panahon. Ano ang mga natatanging tagumpay na maipagmamalaki niya? Maging sina Zanjoe Marudo at Nora Aunor ay tumatakbo ngayon bilang party list candidate. My God! Ano na ang nangyari sa ating bansa? Nagiging malaking sampagita picture ba tayo? Sina Jimmy Bondoc, Marco Gumabao at Mark Gamboa ay kasama sina Arjo Atayde, Lani Mercado, Jolo Revilla at Richard Gomez sa House of Representatives. Pati si Ion Perez ay tumatakbong konsihal sa Pangasinan. Bakit hindi nila imbitahin si Vice Ganda na tumakbong mayor ng Maynila at si Boy Abunda bilang gobernador ng Eastern Samar? Bakit din nila kunin si Coco Martin bilang mayor ng Quezon City at si Jhong Hilario bilang mayor ng Makati? Siya nga pala, tumatakbo rin sa San Juan ang tatay ni Bimby na si James Yap. Kung ito ang bansang gusto mo, ipinapangako kong magiging isang mamamayan ng Canada sa 2025 o kaya maging migrate sa Burkina Faso o sa Ethiopia. Hindi ito ang bansang naisip ni Dr. Rizal Rizal at ipinaglaban at namatay si Gat Andres Bonifacio. Kung gusto niyong gawing higanteng batang Quiapo ang Pilipinas, Eat Bulaga o It's Showtime na hindi na ako magiging bahagi ng palabas na ito. Ito po ay komentaryo ni Attorney Josephus Jimenez.
The Freeman, at ito yung kanyang what matter most or kung ano ang pinakamahalaga. O ayan mga kaboks, I hope na may napulot po tayong mga aral dito. Ito po ang inyong lingkod, si Buk's TV, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood at doon po sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking bagong FB page, Buk's TV, ay mag-follow na po kayo at huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, and comment mga kaboks. Thank you for watching and God bless us all mga kaboks.